Dahil natikman natin yung ice cream ng Pan de Manila na masarap. So, <laughs> nag-order ulit tayo sa Grab, no? Sobrang healthy nung ice cream nung Pan de Manila. Gluten-free, plant-based, at saka dairy-free. Kaya, nag-repeat order tayo sa kanila. This time, in-order ulit natin yung buko flavor. <laughs> Kagabi naubos ko to isang buo eh. Tapos, saka buko to, no? Ito naman, ube flavor. Okay? So, ito yung titikman namin ngayon. Mga kiddos. Tapos, alam nyo kagandahan pag nag-order ka sa Grab, sa Pan de Manila. May libre pa silang matcha latte. Hindi ko alam kung ano to. Hindi ko man ito iniinom. Green tea latte. Okay? So, kagabi, nireview ko kagabi yung buko. Marami siyang buko. Very creamy. Hindi masyadong matamis. Ito namang ube ang i-review natin. Kung ito ba yung lasang ube talaga. Paborito ko kasi ang halaya eh. Basta tikman na rin natin yung cookies and cream nila kahapon. Hindi masyadong matamis. Lasang halaya. Ano yung ube halaya? As in ube halaya. Actually, nag-order din ako ng ube halaya kanina. Tapos darating maya-maya. Kasi nung pag-order ko kanina sa Pan de Manila via Grab, nakalagay GCash. Eh, alam mo na GCash ko 600 lang. Yung pala, meron pala doon sa baba option na cash. Kaya nagdagdag tayo ng ube. Ube jam. Sarap. Talagang 270 pesos, oh. Very healthy. Authentic. Ay, magka-authentic pang nalalaman. Authentic. It's nice. Paborito ko talaga ang ube halaya. Kasi yun nasa ice cream na, no? Ube vegan ice cream, 100% dairy-free, gluten-free, and plant-based, made with coconut milk. Dito lang yan sa Pan de Manila. Hindi masyadong matamis. Eh, gusto mo ah? Tikman mo na.
What's that?
Kagabi, ang tinikman mo, di ba, cookies and cream?
Yeah.
O, tikman mo to. Ay, usog ito. <clears throat> Ito na si Faye mo. Ube flavor. Sarap. Paborito din ito ang ube halaya eh. Parehas kami. Do you like it?
Yeah. This is mine ah.
This is yours. Tinikman ko lang. Ayun na yan. Kuha ko kutsara mo dun. <laughs> Ito talaga sa akin buko.
Ah, anan. Kagabi naubos ko to eh. Kaya ako nag-order ulit, eh, nabitin ako eh. Ang takaw! <laughs> Kain po tayo. Sarap, creamy.
Wait, tikman mo yung buko. Ay, yung ube.
Alam niyo, partner nito? Chichiryang bangus. Ayun o. <laughs> Bangus. <laughs> Kain po tayo.